Gabi-gabing nag-iikot ang tanod na si Romel sa Barangay Rizal Monument. Ito'y upang matiyak ang kaligtasan sa barangay kahit mag-isa na lang niyang tanod sa barangay.
Pag may mga ganyan, lumalapit na po kami kaagad sa mga uh, police station, mga ganun. Kasi may malapit naman tayong police station dito. Dalawa po yung malapit sa amin. Kaya yun po ang kwan namin. Tumatawag po kami kaagad.
Anya, ilan sa kanyang mga kasamahang tanod ay nagbitiw dahil na din sa pitong daang pisong sahod kada buwan, bagay na tinututukan na ng sangguniang panglungsod.
Sa mga tanod, we are trying to find out if we can regularize the position of tanod. Kasi imagine, one thousand pesos ang honorarium allowance per month. Sino naman ang mabubuhay sa one thousand pesos na tanod? May pamilya pa siya. So, we're trying to regularize, pero ang problem namin, the city has a P S limitation.
Mahalaga kasi ang mga tanod sa barangay lalo na tumaas ang bilang ng mga krimeng kinasasangkutan ng mga kabataan. Sa tala ng Baguio City Police Office mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon, labing tatlong krimen na kinasangkutan ng mga kabataan ang naitala sa lungsod. Mas mababa ito kumpara sa tatlumpu't tatlong kasong naitala noong nakaraang taon. Idagdag pa riyan ang curfew violations mula Enero hanggang Hunyo na pumalo na sa apatnapu't dalawa at loitering na pumalo sa tatlumpu't apat.
Sinusunod po natin yung tamang protocols, no, para i-address itong mga minors, no, kasi very ano sila, kailangan hindi natin ma-violate yung rights nitong mga bata. And may mga tamang interventions na ginagawa. Uh, automatic po yun kasi is nire-refer namin yun sa uh, OXWADU kasi hindi pwedeng magstay sila o hindi kasi natin sila pwedeng ikulong o magstay sa station.
Dahil dito, inilunsad nila ang Oplan Rizal two point oh ng Baguio City Police Office. Ito ay ang pagpapaigting ng pagpapatrolya katuwang ang P N P, Barangay at City Social Welfare and Development Office.
Itong mga stations natin ay uh, pinaigting nga yung pagpapatrolya sa ating syudad para ma-ensure talaga na walang, walang mga loitering na kabataan, and yun nga, para ma- ma-prevent din yung mag-commit sila ng offense. Yun. Kaya talagang uh, ginagawa natin yung effort natin para sa kanilang safety.
It takes everyone, it takes a village to maintain peace and order. So wag na natin asahan lang sa police.
Ilan sa mga tututukan ng nasabing Oplan ay ang monitoring sa mga computer shops, bars, parke at iba pa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.